Hey guys, magandang gabi dyan sa London Negros Vlog. Andito po tayo ngayon ulit sa isang senior citizen nga dati namin in-interview. Amin siyang binalik, binalikan dahil may, mayroon pong nagbigay sa kanya ng sponsor. Tara. Tay, mayroon pong pinabibigay ang London Negros Vlog.
Oo.
Si dati kita na-interview. Ano pong mga may masasabi niyo sa gahatag ani?
Ang ako lang ikasulti, dako ang pasalamat kanimo, Ma'am Sally, ug sa imong kauban. Kani ako sa atubangan niabot ang grasya. Daghan kaayo salamat.
Oh, so uh, si guys, uh, pasensya po ay si tatay na napaiyak sa dahil itong mayroon siyang di niya inasahan na mayroon siyang grasya nga dumating itong araw na to. Magpasalamat po kami sa iyo, lalo na ito kay Bro R C. Marami pong salamat sa inyong tulong, sir, sa pag sa walang sawang sumusuporta dito sa mahirap sa senior citizen sa Negros. At lalo na nito pinanginuhan, pinangunahan sa Negros London Vlog.
Ay,
London Negros Vlog, pinangunahan nito ni Ma'am Sally Torres. Marami pong salamat. Bro R C, thank you po so much sa inyong blessing sa walang sawang sumusuporta dito sa mahirap. At sana mayroon pa kayong ibang matulungan nga katulad nga ni tatay nga kailangan niya sa pang-araw-araw. Marami pong salamat sa inyo, sir. Thank you po sa London Negros Vlog.
muna ko, daghan kaayong salamat.
Salamat po, sir. Bro.